Alam niyo po, sa mga katuruan ni Kristo, akin pong hinalughog o hinanap sa banal na kasulatan ang katuruan patungkol sa future sin. Kaya ho, nagkaroon tayo ng pagsasaliksik at pag-aaral, kaya pinagamatan ko po na no doctrine about future sin. Ngayon, ito po ang natuklasan natin sa mga kasulatan. At bago po iyon, kasi nga po may mga nagkokomento sa atin, ang gagawin lang po natin ay magbibigay ng linaw po. Ating basahin ang komento. Sinasabi ng komento, iniinsulto mo ang Diyos. Minsan lang namatay si Kristo, bayad na lahat ng kasalanan mo, kasama ang future sin mo. Ang isang kasalanan ay ang kasalanan sa sarili mo at sa kapwa mo. Binabasa mo na, hindi mo pa naiintindihan. Dito po sa komentong ito ating bibigyan po ng linaw. May nagtuturo pala sa ganitong mga doktrina na kung saan ay namatay daw si Kristo, binayaran na ang lahat ng kasalanan. Kasama na dito ang future sin. Ano ba yung future sin? Alam niyo po, pag sinasabing future sin, hindi ho yata naiintindihan ng mga tao, ibig sabihin yung kasalanan mo pang magagawa. Ano ho? Ngayon po, na tayo sumampalataya na kay Kristo, meaning, pinatawad na ang kasalanan mo. Hindi ka na muling uulit sa iyong gawaing masama o kasalanan kasi binayaran na ni Kristo. Ngayon, kung muli mong gagawin ang kasalanan iyon, sino pa muli ang magbabayad ng kasalanan mo? So malinaw na walang future sin doctrine para bayaran ang kasalanan mo na gagawin mo pa. Alam niyo po dito sa sinasabi po ni Pablo sa Hebreo ten, at dahil sinunod ni Hesus Kristo ang kalooban ng Diyos, nilinis niya tayo sa mga kasalanan natin sa pamagitan ng minsang paghahandog ng sarili niya. Pag sinabing minsan, hindi na po mauulit. Ngayon, kung ikaw ay humingi na ng tawad, pinatawad ka na. Pero kung gagawa ka uli ng kasalanan, hindi ka na mapapatawad kasi minsan lang po ang paghingi ng tawad. Bakit po minsan lang? Kasi minsan lang ihahandog ang iyong kasalanan. Kasi ibig sabihin, pinatawad ka na doon sa mga ginawa mo. Pero yung gagawin mo sa mga susunod na panahon, pagkatapos mong maliwanagan at gagawa ka pa rin ng kasalanan, wala nang handog pang ihahain sa'yo para pa mapatawad ka sa iyong kasalanan.
At isama din natin itong sinasabi ni Pablo pa rin po sa Hebreo six four, upang hindi natin siya talikuran, sapagkat kung tatalikuran ng isang tao ang Diyos, hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik pa sa Diyos. Naliwanagan na ang pag-iisip niya, nakatikim ng mga biyaya mula sa langit, tumanggap ng Banal na Espiritu, nakatikim ng mga kabutihang dulot ng salita ng Diyos at nakadama ng mga kapangyarihang ihahayag sa huling araw. Pagkatapos, kung tumalikod pa rin siya sa Diyos, ibig sabihin, yun, tumalikod, ibig sabihin, nagkasalang muli, gumawa uli ng kasalanan in future, sinasabi po ninyo. Pagkatapos, kung tumalikod pa rin siya sa Diyos, hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik sa Diyos dahil para na rin niyang ipinakong muli sa krus at dinala sa kahihiyan ang anak ng Diyos. So wala pong future sin. So yan ang ating ililinaw sa mga banal na kasulatan. Kaya kaibigan, ito po'y paglilinaw lang po. Babasahin natin sa kasulatan, na, depende na po sa inyo kung maniniwala kayo o hindi. Ating pag-aralan po yan, itong sinasabi po ninyong future sin ay bayad na. Tingnan natin sa mga kasulatan na isinulat po ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Sa aklat po ito ng Roma, Kabanata sais uno. Basahin natin. Sinasabi sa kanyang mga sulat, ano ngayon ang masasabi natin? Magpapatuloy ba tayo sa kasalanan para lalong madagdagan ang biyaya ng Diyos sa atin? Ano sinasabi ni Pablo sa mga susunod na talata? Sabi niya, aba, hindi maaari, hindi maaari na magpatuloy pa tayo sa pagkakasala dahil ang kasalanan ay wala ng kapangyarihan sa atin. Meaning, malinaw po yung sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat na, aba, hindi maaari, hindi maaari magpatuloy pa tayo sa pagkakasala. Meaning, dyan pa lang po ay hindi po kasama yung future sin mo na gagawin. Kasi diyan pinapahinto na tayo sa paggawa ng kasalanan. Kasi kung hindi hihinto ang iyong paggawa ng kasamaan at kasalanan sa harapan ng Diyos, meaning hindi mo tinatanggap yung kapa- kamatayan ni Kristo sa krus. Dahil binayaran na ang iyong kasalanan. E ano pa ang magiging kabayaran pa sa mga kasalanan mong gagawin? Kung sinasabi ng kasulatan ay minsan lang inihandog si Kristo, Di ba? At yung paghahandog na yon ay minsan lang din ginanap. Kaya kung tuwing magkakasala ka, pagkatapos mong sumampalataya, at gagawin mo pa yung kasalanan hanggang sa future, ibig sabihin hanggat ikay nabubuhay, magpapatuloy ka ba sa paggawa ng kasalanan? Sinasabi diyan, aba hindi. Hindi maaari. Hindi maaari magpatuloy pa tayo sa pagkakasala. So malinaw po, so wala pong doktrina si Kristo patungkol sa future sin. Maaring ito ay katuruan lang po ng mga tao para sila ay ma-exempted sa paggawa ng kasalanan. Pero malinaw po na hindi po dapat tayo magpatuloy sa pagkakasala. Ano ang reason pa? Kung itutuloy natin, sa verse three, sinasabi diyan, hindi ba ninyo alam na noong binautismuhan tayo kay Hesu Kristo, nangangahulugan ito nakasama tayo sa kanyang kamatayan. Ang ibig sabihin po, nung ikaw ay nabautismo, sumampalataya, naturuan ng doktrina ni Kristo na alam mo ang mga bagay na ang konsekwensya ng paggawa ng kasalanan ay kapahamakan, kahatulan. Bakit po? Kasi po, mayroong significant doon sa lumang tipan kapag nakagawa ka ng kasalanan, ang ipapataw sa iyo'y kamatayan. Kaya nga sinasabi ni Kristo sa kanyang pamamaraan, huwag na muling magkasala nang hindi ka maparusahan. Puntahan natin yung sinasabi ng ating Panginoong Kristo patungkol po dito sa mga bagay na sinasabi ni po ninyo na future sins, bayad na. So tingnan natin. May ganitong kaganapan tayong mababasa sa kasulatan. Sinasabi po sa Juan eight tres, dumating ang mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo na may dalang babae na nahuli sa pangangalunya. Pinatayo nila ang babae sa harap ng mga tao. Dito po, mayroong naganap na ang isang babae nagkasala ng pangangalunya. Ngayon po ay ihaharap kay Kristo sapagkat meron po silang doktrina patungkol po sa ganitong kasalanan. Ituloy po natin sa verse four. Sinasabi sa verse four, at sinabi nila kay Jesus, Guro, ang babaeng ito ay nahuli sa pangangalunya. Tuloy natin. Ayon sa kautusan ni Moises, ang babaeng tulad niya ay dapat batuhin hanggang sa mamatay. Ano ang masasabi mo? So meaning, meron pong batas at kahatulan kapag ikay gumawa ng kasalanan, kamatayan ang iyong tatanggapin sa iyong ginawang kasalanan. So malinaw diyan, kapag ikaw ay nagkaroon ng kasalanan at nahuli mismo sa akto, kaya nga dinala kay Jesus, ano ang dapat gawin nga?
Sa paraan ng kay Kristo, ganito po yan. Tingnan natin. Sa kaparaanan na itinuturo ni Kristo ay ito po. Puntahan na natin yung verse ten. No? Jump na po tayo. Tumayo si Jesus at sinabi sa babae, "Babae, nasaan na sila? May humatol ba sa iyo?" So, ibig sabihin, hinahatulan ang babaeng ito ng kamatayan dahil sa kanyang ginawa. Ngayon, ituloy natin ang pangungusap. Sumagot ang babae, "Wala po." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Hindi rin kita hahatulan, maaari ka nang umalis, pero huwag ka na muling magkasala." So diyan, sinasabi ni Kristo na huwag na muling magkasala. Meaning, hahatulan ka kapag nagpatuloy ka pa sa pagkakasala. So malinaw na sinasabi ni Kristo, pero huwag ka na muling magkasala. So yung uh, sinasabi po ninyo na future sin ay hindi po doktrina yan ni Kristo. Kung may nagtuturo po na ang future sin ay bayad na rin po, paano po ang masasabi natin dyan? Sapagkat sinasabi ni Kristo ay huwag na muling magkasala. Meaning, yung gagawin mong kasalanan, pagkatapos mong sumampalataya at binigyan mo ng ganitong maling pagkakahulugan ng kamatayan pala ni Kristo ay mawawala ng saysay kasi hindi mo pinahalagahan yung dugo na nabubo doon sa bundok ng Kalbaryo para bayaran lang ang kasalanan mo at kasalanan ko. Ngayon, kung itong doktrinang ito ay sinasabi nila kung magkasala ka ngayon, bukas at sa hinaharap o sa future, ibig sabihin sa bawat buhay mo na nabubuhay dito, nagkasala ka, ano ba ang mangyayari doon? Ano ba yung kasalanan? Ang kasalanan po ay paglabag sa utos ng Diyos. Yun ang dapat natin malaman. Sumusuway ka, nilalabag mo ang pamaraan ng Diyos kasi hindi ka marunong magmahal sa Kanya. Yun po ang hindi sumusunod sa Diyos. Kaya sabi nga ni Pablo, ulitin natin. Kaya wala pong future sin na nagaganap. So balikan natin. Ano ngayon ang masasabi natin? Magpapatuloy ba tayo sa kasalanan para lalong madagdagan ang biyaya ng Diyos sa atin? Ano sabi ni Pablo? Aba, hindi maaari. Hindi maaari na magpatuloy pa tayo sa pagkakasala dahil ang kasalanan ay wala ng kapangyarihan sa atin. So malinaw na wala ng kapangyarihan ang kasalanan sa atin. Ngayon, kung gagawa ka uli ng kung gagawa ka pa uli ng kasalanan, ay yung kapangyarihan na, na inaalis sa iyo sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, meaning, Nilalabag mo ang kautusan ni Kristo. Nagkakasala ka. Ngayon, bakit po nagkakasala ka muli? Kasi ang sinasabi dito sa verse three, hindi ba ninyo alam na noong binautismuhan tayo kay Jesu-Cristo, nangangahulugan ito na kasama tayo sa kanyang kamatayan? So yung kamatayan yun, napakahalaga yung kamatayan ni Kristo. Isinasama mo yung dati mong pagkataong makasalanan. Hindi ikaw mismo ang ano, kundi yung dati mong pag-uugali, yung iyong maka- makasalanang pagkatao, ibinabaon mo na rin sa kamatayan ni Kristo. Tuloy natin ang pangungusap. Sabi pa dito, no? Kaya noong binautismuhan tayo, namatay tayo at inilibing na kasama niya. Kung paanong binuhay muli si Kristo sa pamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay mamuhay ng bagong buhay. So, ibig sabihin po ba, kapag ikaw ay sumampalataya at nakapag-isa na kay Kristo, sumusunod ka dahil nabautismuhan ka na, ang sabi niyan, tayo rin ay mamuhay ng bagong buhay. So, bagong buhay, hindi ka muling gagawa ng mga bagay na kasalanan. Kasi nga, nagbagong buhay ka na eh. Kung nagbagong buhay ka na, hindi ka nagagawa ng kasalanan. Meaning, itong doctrine po ng future sin ay hindi po turo ni Kristo. Doktrina yan ng mga tao para sila ay magkaroon po ng chance na, ay kahit magkasala, bayad na naman pala. So, hindi po ganun. Ang binayaran ni Kristo yung panahon na ikay nasa kasalanan. At ngayon na ikay kumilala at sumampalataya sa Kanya, nagkaroon ka ng pagbabago sa iyong pagkatao. Kaya mamuhay ng bagong buhay. Yun po ang sinasabi ni Kristo doon sa ikalawang Korinto five seventeen. So basahin, basahin po natin ito, no? Ano sinasabi diyan? Ang sinumang na kay Kristo ay isang bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao, binago na siya. So kung bago ka na, hindi ka na muling gagawa ng kasalanan. So yung future sin na ginagawa mo pa, kung gusto mo pang gumawa ng kasalanan, meaning hindi ka pa napapatawad sa iyong kasalanan. Kasi bakit ka pa gagawa uli ng kasalanan? Dahil ngayong kasalanan mo, doon ka pinatawad. Na pinatawad ka dahil hindi ka nagagawa ng kasalanan. Pero kung gagawa ka uli ng kasalanan, meaning mananatili sa iyo ang puot ng Diyos dahil sa kasalanan mo. Kaya ito pong doktrina ng Panginoon Jesucristo patungkol po diyan sa future sin ay hindi po ganun ang pagtuturo. So malinaw, malinaw po dito sa ating binabasa, kaya nung binautismuhan tayo, namatay tayo at inilibing na kasama niya kung paanong binuhay na muli si Kristo sa pamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay mamuhay ng bagong buhay. So bago ka na, huwag ka na muling magkasala. So yung future sin, hindi po pwede nating i-adapt kung ito ay hindi turo ni Kristo. Maaring yun ay katuruan ng tao para lang sila ay magkaroon ng uh, exemption ng paggawa muli ng kasalanan. Kung itutuloy pa natin sa verse five, ano sinasabi diyan? At kung nakasama tayo sa kanyang kamatayan, tiyak na mabubuhay tayong muli tulad ng muli niyang pagkabuhay. Tuloy natin verse six, alam natin na ang dati nating pagkatao ay ipinako na sa krus kasama ni Kristo para mamatay, kaya hindi na tayo dapat alipin pa ng kasalanan. So yan lang po ang ating natutunan sa araw na ito. Kung gusto mo ng doktrina ni Kristo, hindi ka na alipin ng kasalanan. Kaya nga yung future sin na sinasabi ninyo, yung gagawin mo bukas at sa mga susunod pang mga araw, sabi nila kasama na daw yun. Pero ano pa ang silbi ng kamatayan ni Kristo kung doon pa lang po sa iyong uh, pagsampalataya ay napawi na, pero gumawa ka pa uli ng kasalanan, ibig sabihin alipin ka pa ng kasalanan at ang puot ng Diyos ay nasa iyo pa. Para mawala ang puot ng Diyos sa iyo, huwag ka na muling magkasala, ang sabi ni Kristo. Nang sa ganun, hindi ka maparusahan. Ngayon, nasa inyo po ang desisyon. Kung kayo po ay nakapakinig ng about future sin, bayad na raw ang kasalanan mo maging sa hinaharap, nasa inyo po yung doktrinang yun. No? Ang atin, pamimiliin ko lang po kayo, yung bang doktrina about future sin ay hindi yung doktrina ni Kristo. Kung tinatanggap ninyo yung doktrina na future sin ay bayad na raw ang kasalanan hanggang sa hinaharap, wala tayong magagawa. At nasa inyo po ang desisyon. Kung ang doktrinang iyan ay hindi talagang katuruan ni Kristo, itong sinasabi po ninyong future sin, hindi po yan talaga turo, katuruan ni Kristo ang future sin. So malinaw sa ating napag-aralan na iyan pala ay isang bagay na katuruan lang ng tao. So hindi po natin tatanggapin kung ikay kaisa dito sa pananampalataya sa Ama at sa Anak na itinuturo yung doktrina na mula sa Ama at sa Anak. Kaya po yung future sin, kung gaganapin mo pa iyan sa buhay mo na pwede pang magkasala, meaning hindi mo tatanggapin ang buhay na walang hanggan dahil nagpapatuloy ka pa sa pagkakasala. Malinaw ang sinasabi ni Pablo sa one one, no? Sa six one, ano ngayon ang masasabi natin? Magpapatuloy ba tayo sa kasalanan para lalong madagdagan ang biyaya ng Diyos sa atin? Aba, hindi maaari. Hindi maaari magpatuloy pa tayo sa pagkakasala dahil ang kasalanan ay wala ng kapangyarihan sa atin. Okay? Thank you so much sa inyong panahon at pakikinig. Please like and subscribe to our channel. God bless you po sa inyo lahat. Amen.